So, liliko tayo dito. Tapos guys, diyan guys, diyan. Diyan. Wala namang bahay, oh. Ayun, wala talagang bahay guys, promise. Ayan, wala. Oh, wala, oh. Wala. Hello guys, good morning. Welcome to my page. Welcome to my channel. Today is Monday. And i-ano na nga nato guys. Uh, tingnan natin yung nalampasan natin kahapon sa lugar na may isang bundok na na may bahay. Basta nakita ko may bahay. Nakita ko may bahay. Pero titingnan talaga natin today. Kasi naintriga din ako kasi parang first time ko yung nakita na ano, na may bahay. Four years na akong nagda-drive itong road na to. So, uh, titingnan natin. Kita natin dito. So, liliko tayo dito. Dito tayo liliko. Tapos guys, diyan guys, diyan. Diyan. Wala namang bahay, oh. Ayun, wala talagang bahay guys, promise. Ayan, wala. Oh, wala, oh. Wala. Oh, wala. Wala guys. Ayan, wala, oh, wala. Wala guys, wala. So, wala guys. Walang bahay. Parang, bakit nakita ko may bahay doon? I-review nga natin sa ano. Review nga natin sa sa video natin na binu, na ano, na inaano ko yung pinu, pin, pinaharap ko yung camera doon. Uh, re-reviewin ko, baka ako ay hindi ko lang nakita. Hmm. Titingnan ko yung ano, yung yung uh, video na pina pinaharap ko yung camera doon. Baka may bahay. Baka may bahay, tingnan natin. I-review natin guys.
Papauwi na tayo. Ngayon, three o'clock. Tingnan natin yung bundok. Ang bundok na malampasan natin. Ah, kung meron bang bahay diyan. Kasi at least, maliwanag na ngayon, makikita mo na. Okay? Yan, pag nakikita mo yan, na ma, dito banda guys, dito banda. Tingnan lang natin kung may bahay ba. Yan. Yan, yan. Uh, tingnan mga guys ha. Diyan o banda guys, diyan sa itaas. Tingnan lang kung may bahay. Kung wala, guni-guni talaga lang sa paisipan yung aking nakita. Yan guys. Yan guys. Wala guys ano? Wala, wala. Wala guys, promise wala. Oh, wala. Na, nakarating na tayo dito sa palikuan natin. Yan, palikuan na yan.